Kamusta mga ka-fam? Welcome back sa inyong paboritong channel. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, ano pang hinihintay nyo? Hit that subscribe button and ring the bell para hindi nyo ma-miss ang latest chika.
Showbiz pa lang, but here's a remix. May kwento ng bahay, breakup, at chismis. At nasa gitna ng lahat, si Ellen Adarna na nagsabing, "Mama Ogs, laro ka? Ano ba talaga ang nangyari?" Ibubunyag natin ngayon, tara, balikan natin ang context. Ellen Adarna, nagmarried kay Derek Ramsay noong dalawang libo dalawampu't isa at may anak na silang si Liana noong Oktubre dalawang libo dalawampu't apat. Ngayon may lumutang na report. Ayon kay Ogie Diaz, may house deal daw na si Sarah Lahbati umano ang nag-introduce ng property deal kay Ellen at Derek. Tapos nag-viral ang tanong, true ba na si Sarah ang nag-convince kay Ellen bumili ng bahay? Ogie mismo ang nagtanong sa kanyang vlog. Pero may twist. Ellen hindi nagsalita lang, nagpost siya ng screenshot ng chat nila ni Sarah, tinag niya pa si Ogie. At sinabi niyang, "Kung gusto kong bumili ng bahay, bilhin ko mismo. And hindi house agent si Sarah." Atmosphere? Chismis plus denial plus humor. Ellen tinawag ang gulo na grabe ang remix ng stories. Ayon sa sources ng Ogie Diaz, may napupusuan raw na house na gustong bilhin si Ellen. Pinanghihinaan daw ni Derek ang presyo o ang idea ng property deal. Si Sarah daw ang agent o nag-introduce ng bahay. Pero Ellen mabilis na kumatak sa Instagram. Sinabi niyang si Sarah hindi house agent at wala raw sa skill set niya yan. At sabi niya pa, "Tawang-tawa kami ni Sarah sa'yo, laro ka." So, may allegation, may denial, may showdown online. At si Sarah Lahbati, hindi rin nagpahuli. Nagpost siya sa Instagram story. "Every Sunday may hanash while I mind my own business, ha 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 ha." Ibig sabihin, aware siya sa gulo, pero chill lang. Netizens, syempre hype na, meme na agad, screenshot na screenshot. May mga nagtatanong, ano ba talaga ang real story? At may iba rin, hey nako, showbiz talaga. Bakit ganito kachika ang story na ito? Because it involves big names, because may mix ng bahay, pera, relasyon, showbiz intrigue. At dahil online na siya, ang gulo, hindi na pang muna showbiz, pang social media meltdown na. Para kay Ellen, ang message niya, ayusin muna yung source mo bago ka mag-post. Para sa viewers, nakikita natin kung paano ang rumors, kahit walang katotohanan, pwedeng mag-explode, mag-edit, mag-remix, katulad ng sabi niya. Kaya sa mundo ng showbiz plus social media, ang mabilis kumalat equals hindi palaging totoo.
Importanteng malaman mo kung sino ang nagsimulang kwento, sino ang nag-reshare, at sino ang nag-post screenshot. Dahil kumbaga, malayo na sa chismis, nagiging public spectacle na. So yan ang buong takbo ng chika. Ellen versus Ogie Diaz, Sarah Lahbati sa gitna. Big allegations, big denial, big online reactions. Question: ano sa tingin mo ang tunay na nangyari?
Huwag kalimutan mag-like, subscribe, and hit the bell for more updates. Kita-kits ulit sa next video, mga ka-fam.